Wala akong uh, kahit anong uh, instruction o kinausap sila man lang regarding sa mga kampa-kampanya. Ang kumausap sa kanila, election officer at saka C O P, Chief of Police, to uh, activate their uh, barangay tanods.
Mm.
Pero ako, I never had an instruction sa mga barangay officials kasi uh, nung una, sabi ng COMELEC, they are not uh, entitled to campaign for any candidate.
Mm. Mm.
Pero eventually, kinonvert ng uh, parang sinabi ng COMELEC na they have the right now to campaign for any candidate they want. So, ganun lang.
Mm.
As simple as that. Uh, barangay captains, uh, kung may mga kampanya man for our party, pero sa akin, wala nang mga kampanya, mga kampanya para sa akin dahil wala naman akong kalaban.
Mm.
Kaya, hindi na ako kumausap sa kahit sino man na you vote for me, you uh, takutin niyo yung mga botantes natin.
Mm. Mm. Mm.
No, why do I have to uh, uh, give instruction na ganun? Eh, wala naman akong kalaban.
Mm. Mm. A- Alam po natin kasi
I've been, uh, ano, this is the third uh, election na wala akong kalaban.
Mm.
Eh, I have all the confidence na bakit naman ako maggagawa ng ganun?
Mm.
Eh, kung mahigpit man ng laban, eh, let them, uh, uh, let the people decide.
Mm.
Wala akong ano ron. Ngayon, uh, balik tayo dun. Dun sa mga kagawad na gumawa ng ganun. Wala akong kamay o wala akong instruction binigay sa kanila.
Alright.